Mga kababayan, mga kapuso, buong Pilipinas, siguradong mas gaganda na po ang panonood nyo ng inyong mga telebisyon at mga paborito nyong programa ng GMA. At hindi lang programa ng GMA, lahat ng channels. Dahil bawat Pilipino, dahil ito na ang regalo sa atin ng GMA. Ito na po ang GMA Affordabox!
Lahat ay nagulat, buksan ng TV, paboritong TV shows, digital ang quality, naging mas malino, mas makulay pa ito. So affordable na box para sa Pilipino. GMA Affordabox, GMA Affordabox, sige na, kabit na, tunay na makulay. Quality box, ang ganda. GMA Affordabox, loob na, sige na, tunay na malinaw. Sulit ng box, ang ganda. GMA Affordabox, features na libre pa, kaya bumili na. GMA Affordabox, GMA Affordabox, sige na, bili na, watch and purchase na. GMA Affordabox, GMA Affordabox, bili na, bili na, tunay na malinaw. GMA Affordabox.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, please welcome the man, amazing guy, Dingdong Dantes!
Kuya Will!
Oh!
Go.
All right.
<laughs>
Wow, Dingdong Dantes, everybody!
Hello! Magandang hapon po. Kuya Will.
Dong, welcome at nako, maraming salamat ha.
Thank you.
Dahil alam ko medyo ibang-ibang schedule mo ngayon, talagang family man ka. Anyway, thank you very much. Bumati ka muna sa buong mundo.
Yun po.
Go! Go!
Kuya Will, magandang hapon sa lahat po ng nanonood, mga kapuso natin sa buong Pilipinas, sa buong mundo.
Oy.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Sana ay kung nasan man kayo ay ligtas kayo at marami tayong magandang balita sa inyo ngayon.
Yan ang mga amazing na amazing ang dating eh, no? Di ba parang ako nanonood ng Amazing Earth eh.
<laughs>
Pinapanood ko yun ha. Alam bakit?
Salamat, salamat Kuya Will.
Kasi very knowledgeable yun. Marami kang natututunan eh. Saka bagay sa yung mga ganun. Kasi napaka-klaro yung credibility meron yun. Yan ang Dingdong Dantes, di ba?
<laughs> Salamat.
Di ba? Anyway, every Sunday, ha?
Every Sunday po yun.
Ano oras?
5:30 ho ngayon, may bago kami time slot. So yan, sa mga bata nasa bahay, kahit hindi bata talaga ako, ang dami po talaga natututunan.
That's good. So 5:30. Kasi magandang mind. Eh, lalo na ngayon, di ba? Wala masyadong pasok.
Opo.
So may malalaman ka. Ang tema nito, it's about ano?
Anything about planet Earth, pero ang kwento kasi po talaga eh, nanggagaling sa mga hayop na parang iniisip nyo na yung mga hayop, yung galaw nila parang tao rin. So minsan may kwento tungkol sa nanay tsaka sa anak, kaya tayo nakaka-relate. Kasi parang ganun din pala, may feelings din sila, may diskarte rin sila.
Galing, ha?
So parang, ganun pala. So next time makakita ako ng leon, alam mo na kung anong gagawin mo.
Pag pinapanood ko, in-explain mo, ganito pala. Alam mo, kaya ako nabanggit yung amazing na. Kasi amazing day ngayon. Dahil para mas malinaw ang panonood nyo, may kasama tayo dito. At syempre, magbibigay si Dingdong ng regalo sa inyo lahat. Kasama ng GMA, of course. Ito, ano ba itong Affordabox na to? Dong, ikaw na magsabi!
Eto na, Kuya.
Yeah.
70th anniversary po ng GMA ngayong taon na to. At kaya naman taos-puso nating pinapangtawanan.
Yes, that's right. So, parang ito regalo.
Oh, yes. Oh, parang pangtawanan natin. And because yun talaga ang kanilang commitment sa excellence pagdating sa news at sa entertainment. Kaya naman para sa bawat tahanang Pinoy, eto na ang GMA Affordabox. Ayan po, alam po natin na maraming viewers kasi sa Pilipinas ang nanonood gamit ang analog TV. Kaya naman, hangad ng GMA na gawing abot kaya ang panonood ng digital sa bawat Pilipino. Kaya nakipagkaisa po tayo sa pinakamagagaling na developers, engineers, and designers para ibigay sa atin ang device na matibay, high quality, sa abot kayang halaga. Yan ang pinaka-importante. At ito, Kuya Will, one-time purchase lang ito at wala nang additional fees. Kaya para sa bawat Pilipino, ang GMA Affordabox ay nandito na para sa inyo.
Ganon ba yan? Ganon!
Boom! <laughs>
Ang linaw, no? Naintindihan mo eh, no? Suwabing-suwabe ng Dingdong. At ito po mga kapuso, ha? Itong GMA Affordabox, ipaliwanag natin, Dingdong. Bakit ba natin kailangan ng katulad ng sinasabi mo, GMA Affordabox?
Kasi, Kuya Will, ang GMA Affordabox ay isang digital TV receiver na kinakabit sa TV para maging mas malinaw at mas makulay mga pinapanood natin.
Okay.
So, may konting gagawin lang sa likod para maging digital na ang inyong analog TV.
Ang ibig mo sabihin, ganun kalinaw niya sa lahat.
Ganun lang, yes.
Wow, Dingdong, iba ka talaga. Madali ba gamitin yan? Paano ba gamitin yan mga Affordabox? Kaya, ako, sabihin mo na sa kanila.
Ganito yan, napakasimple lang. Panoorin niyo po si Michael V dahil sasabihin niya kung papaano sasabihin sa inyo <laughs> at paano gagawin.
Ibig <laughs> mo sabihin, si Michael V kasama dyan.
Mas magaling po si Michael V magpaliwanag eh.
Grabe naman, grabe naman to Affordabox na.
Oh, mas magaling.
So, ibig mo, si Michael V kasama?
Si Michael V po, papaliwanag niya sa atin kung paano kinakabit sa likod para
So,
Direk Toy Beats, baka pwedeng tulungan mo naman ako rito.
Michael V, pasok!
Hello mga kapuso! Michael V po. Napakadali lang magkabit ng GMA Affordabox sa TV nyo. Free easy steps lang. Siguraduhin hindi nakasaksak sa outlet ang TV at ang GMA Affordabox bago simulan ng pagkabit. Step 1. Hanapin ang AV output ng GMA Affordabox at kabit ng naaayon sa mga kulay. Ikabit naman ang kabilang dulo sa AV input ng inyong TV ng naaayon din sa kulay. Step 2. Ikabit ang kasamang antena sa ANT-in ng GMA Affordabox. Step 3. Isaksak sa outlet ng kuryente ang GMA Affordabox at ang inyong TV. Siguraduhin tama ang setup bago i-on ang mga ito. Bili na!
Grabe ha. Dingdong Dantes, tapos meron ka pang icon ng Michael V. Saan ka pa? Talagang Affordabox na Affordabox. Tama. Thank you, Mr. Michael V. Palakpakan niyo, Michael V. The icon. Idol ang lahat. Okay? Ano pa? Ano pa? Ano pa ba? Kwento mo nga sa...
Kuya Will, eto pa, eto pa.
Na-excite ako eh. Gusto kong bumili yan para magregalo dito araw-araw.
Eto pa, siyempre, bukod sa mga paborito natin na...
Bakit ganun? Bakit ganun? Sobrang energetic ko. Pagdating sa'yo, eto pa. Eto pa. Okay.
<laughs> Eto pa!
Ang ganda ng tandem natin.
<laughs> Eto pa!
Okay, tuloy mo!
<laughs> Eto pa! Dahil sa sobrang mga gusto nating GMA shows, nandyan ang GMA News TV, siyempre, nandyan yung Heart of Asia. Pero hindi lang yon ang masasagap niyong mga TV stations dahil up to 30 stations in some places ay makukuha ninyo. 30 channels, up to 30 channels po yan. And mamaya ililista natin lahat ng mga lugar kung saan makakaabot ito. Sa Metro Manila, sa Benguet, sa La Union, Pangasinan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal, Cebu, Bohol, Leyte, Davao, Davao de Oro, Davao del Sur, at Davao del Norte.
<laughs> Mm-hmm.
Yan.
Ibig mo sabihin, aabutin niya ang Affordabox?
Apol, ganong kadami.
Grabe naman yan. Ang tindi naman yan. Buti na lang. Alam mo, kung di ko nag-explain yan, hindi ko maiintindihan yan.
<laughs>
Ang galing mo dito. Ano pa, ano pa? Tuloy mo na yan.
Ito pa ang gusto ko sabihin.
Mm.
Marami pang mga magsasalita, katulad ni Sir Bitoy, pero si Heart Evangelista, may experience din siya sa Affordabox, kaya panoorin po natin ito.
Oh. Galing talaga. Amazing talaga.
Hello Dingdong! Hello Will! At hello mga kapuso! Mas malinaw na ang GMA, GMA News TV at ang bagong-bagong Heart of Asia Channel. Mas ma-enjoy na panoorin natin in digital quality. But wait, there's more. Ang GMA Affordabox ay sulit dahil marami pang additional features. Isa din ang multimedia player at meron din tayong personal recorder at marami pang iba. Heart Evangelista for GMA Affordabox. Bili na!
Ang tindi naman ito, Michael V. Tapos meron ka pang Heart Evangelista. Ibig mo sabihin, ang laki ng paniniwala natin dito. Bakit di niyo ako sinama dyan? Bakit?
Kuya Will, kayo ang unang magkakaroon ng 50 Affordabox.
Wow! Grabe naman! Woo!
<laughs>
Grabe, na-excite ako sa Dingdong. Alam mo, gusto ko maging Marian. <laughs> Anyway, Miss Heart Evangelista, maraming salamat. Ito ang tanong ko sa'yo. So sabi mo, 30 channels, halos buong Pilipinas ang makabas, malinaw, saka hindi pinapalabo ang channel, pantay-pantay ang pagtatrato sa mga channel, hindi nilalayo ang mga channel.
Yes, Kuya Will. Malinaw, makulay, malinaw.
Ibig sabihin kung ano talaga ang channel, dun lang. Maganda yung Affordabox na yan. Magkano ba yung Affordabox na to? Magkano ba yan? Bigay mo na ang presyo niyan.
Ito na ang pinakamagandang balita.
<laughs>
Ang Affordabox ay mabibili sa 888 pesos one-time fee at wala nang monthly charges. Yes!
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula